A day in the morning, diri sa aking kwarto. Never mind sa aking sticker sa room, nangingitim. Ang importante, mineral ang imong tubig. <laughs> Anyways, bago ang lahat, siyempre ang una nating gawin ay itupi ang higaan, matupiin ng kumot ng maayos para maaliwalas ang imong kwarto. Kahit ang imong kwarto ay masikip, ay dapat siyempre maaliwalas din ang iyong higaan. O, diba? Para pag kahit pagod ka, pagpasok mo ay gagaan yung pakiramdam mo. At anyways, habang naghihintay nga ako sa aking tubig na pinapakulo, ito, nagche-check muna tayo sa ating Facebook at makikimarites muna tayo, no? At ayan na nga, habang nakikimarites ako, nag-isip ako kung ano na naman kaya ang lulutuin ko mamaya. Kasi nga, yung kapitbahay namin, Diyos ko Lord, napakaarte sa pagkain. Nahihirapan kami kung anong lulutuin naming pagkain. Hindi namin alam kung, ay nako, hindi madali mag-isip kung anong ipapakain mo at anong lulutuin mo. At ayun na nga, no, dahil kumulo na yung ating tubig, ayan, hugasan muna natin ang ating mahiwagang baso sa mainit na tubig.
Meanwhile.
At ito na ang aking pinaka-paborito, ang black coffee. Black coffee without sugar. Ayan. Wala nga sugar, pero ang partner mo naman, ang pares, ang partner naman sa kape mo ay Fudgee Barr. Oh, may sugar din, oh, di ba? Anyways, ito talaga yung gusto kong pangpares sa kape. Oh, huwag kayong magtaka bakit may towel dyan sa higaan ko. May red tide ako, kaya may towel yan. Ayaw kong mabakatan, maiwanan ng red tide yung higaan ko. Kaya ayan, nilagyan ko ng towel. Ayan na nga, nagbihis muna tayo kasi hindi pa naman tayo lalabas, no? I-enjoy muna natin ang ating mainit na kape dito sa ating masikip na kwarto. At <clears throat> siyempre, enjoy din natin ang ating matamis. Matamis. Sana all matamis. Ayan. Uubusin ko lang itong kinakain ko.
Meanwhile.
Ang bagal ko naman kasi kumain. Ay, nako.
Enjoy lang, enjoy lang. Buti pa ang kape, mainit. Ang gugma, wa nagiinit-init. Giatay na, giatay na gini. <laughs> Ay, kapuyag istorya. <laughs> Ay, nako. Mura na kita buwang istorya. Imbis na matulog na lang ay, Diyos ko. Ay, ay nako. Ay, bilisan mo naman dyan magkape, oy. Bagal mo naman humigop ng kape mo. Ay, tapos na yan magkain ng kanyang Fudgee Barr. Oh, shoot mo. Op, bugsa. Natshoot na sa ano ah. Basurahan yun ha. Hindi yun dyan sa lapag lang. Sa basurahan ko yung tinapon. Ayun na no. At malapit na tayo.